Ito po, sobrang hirap po alagaan po siya kasi po hindi mo basta-basta po siyang maiwanan sa bahay. Hindi ka rin makakaalis, papakainin mo muna siya kasi po wala pong mag-aalaga, mag-isa lang po ako sa bahay. Masyado pong hirap ng buhay namin at sobrang hirap mag-alaga na may ganitong bata. Gusto po, kahit gustong-gusto ko rin pong ano po, operan po to sa hirap ng buhay po, wala po talaga. Kung sino man yung makapanood dito sa video po namin kay Daddy Frankie, sana po tulungan niyo po kami dahil gustong-gusto ko rin po mapaopera yung anak ko at makalakad po. Kahit kunting halaga lang po at tulong niyo man, tatanggapin po namin. Malaking tulong na po yun. Kahit anong pasakit na dumarating sa akin, mga salita ng asawa ko po, tinitiis ko po para sa mga anak ko lang po.
Bakit? Nasasaktan ka sa sinasabi ng asawa mo?
Kasi po, minsan napagkakamalan niya ako naglalalaki po kahit hindi.
Yun mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. At sa araw na ito mga kababayan, kung naalala nyo po yung bata na natagpuan natin sa lugar na ito na may sakit na hydrocephalus. Ayan, at nakakaawa yung kanilang kalagayan dahil sa hirap ng pinagdadaanan ng bata at ang kanyang ina ay nagawa pa raw ng sariling ama o ng asawa ni Ma'am M. Jen na pinag-iisipan or napaghihinalaan pa na siya ay nanlalalaki. Kaya naman mga kababayan, marami tayong mga kababayan na naantig or naawa sa mag-iina. So mga kababayan, andito po muli ang Team Daddy Frankie para dalawin at may ipapaabot tayong blessing sa kanila. Ano nga kaya ang mga blessing na dumating sa mag-iina? Mga kababayan, samahan niyo po ako nang malaman natin. At syempre, bago po tayo magpatuloy, shoutout natin ang ating mga kababayan dito sa buong Pangasinan. At hindi lang sa buong Pangasinan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amin. Yun. So mga kababayan, samahan niyo po kami. Diretso tayo sa video. Samahan niyo ko ta kumustahin natin yung mag-iina dito. May dala kami mga kababayan na gatas ng bata, sa konting sabon.
Tapo,
Ano po sila?
nandyan si ano, yung baby na ano, si Ma'am M.
Opo.
Jen.
Bumili po ng gatas.
Ah, bumiling gatas? Pwede kami tumuloy? Nasaan na yung ikaw yung kapatid?
Opo.
Nasaan na yung kapatid nyo?
Nandito po sa loob.
Sino nagbabantay?
Yung kuya ko po.
Oh, magkakapatid kayo?
Opo.
Bakit ang gaganda nyo? Ano pangalan mo, ate?
Brianna.
Kayo lang nagbabantay ng kapatid nyo?
Opo.
Ano pangalan mo, sorry?
Brianna.
Beriana.
Opo.
Ikaw, ate?
Precious Smithy.
Ba?
Precious Smithy.
Princess?
Smithy.
Ah, Prince. Bakit? Kumusta ka na, Princess May? Okay ka lang?
Opo.
Binabantayan yung kapatid nyo?
Opo.
Kanina pa umalis mama nyo?
Opo.
Kumain na kayo?
Opo.
Pwede makita yung kapatid nyo?
Nandiyan po.
Kilala nyo na ako? Huwag kayong matakot sa akin, ha?
Opo.
Ako na yung nanggaling dito nakaraan, nakita nyo?
Opo.
Oh, kumusta na kayo dito?
Okay lang po.
Kumusta mama nyo?
Okay lang.
Patingin yung kapatid nyo, okay lang?
Opo.
Samahan nyo ako. Babait naman ng mga batang to, mga kababayan, oh. Pasok tayo, mga kababayan. Ayan, liit talaga ng bahay.
Opo.
Ay, hello kuya.
Hello po.
Ikaw nagbabantay?
Opo.
Ay, mga kababayan, ay sorry. Tignan nyo sila, oh. Si baby. Ano yung pangalan ng kapatid nyo?
Amy.
Bakit ikaw nagbabantay, kuya?
Wala po si ano, mama.
Saan nagpunta?
Sa bayan po.
Sa bayan.
Opo, may binili lang po.
Oh. Ha?
May binili po.
Ah, may binibili. Mabuti, ano? Teka. Okay lang. Pasensya ka na, ha. Pumasok kami, ah.
Wala po.
Okay lang. Ilang taon ka na, kuya?
8.
Marunong ka na mag-alaga ng kapatid mo?
Opo.
Ang galing naman. Bakit mo inaalagaan kapatid mo?
Wala po kasing bantay.
Walang bantay.
Umalis po si mama eh.
Lagi ikaw nagbabantay pag walang mama mo?
Opo.
Ikaw panganay.
Opo.
Ang bait naman ni kuya. Oo. Lagi, ay, naglalaro din yung kapatid mo. Ano?
Opo.
Yung mga kababayan, nakakaawa naman yung kalagayan ng magkakapatid na to. Paano pag umiyak? Anong gagawin mo?
Kapatid din po.
Padididiin. Binubuhat mo rin yan?
Opo.
Kaya mo siyang buhatin?
Hindi po, ilalagay ko lang sa unan.
Ah, lalagay mo lang sa unan. Buti hindi siya iyakin, no?
Opo.
Ang liit ng bahay niyo, no? Masakit na ano ko. Oh.
Mga anong oras dating mama nyo?
Mamaya.
Mamaya pa, halika dito anak, dito tayo. Usap tayo. Aray ko. Patay tayo dyan. Aray ko. Nahilo ako. Tumama ako dito. Okay lang yan. Upo kayo. Oh, nag-aaral ka, Mariana?
Opo. Opo.
Kumusta ang papa niyo? Umuwi na?
Opo. Dadating po siya sa birthday ko.
Ay, darating sa birthday mo.
Opo.
Bakit?
Kasi bibili niya ako ng cellphone.
Bibilihan ka ng cellphone. Wala ka pa ba cellphone?
Wala po, nasira po ng kapatid ko.
Ah, nasira. Kailan pa nasira?
Opo. Matagal po.
Matagal. Oh, si ate naman, bakit magkamukha-magkamukha kayo? Ang gaganda niyo pa naman. No, ate? Okay ka lang?
Opo.
Ang babait naman ng magkakapatid na to. Ilang taon ikaw?
6, 8.
6. Ikaw? 8 din? Yung kuya mo, 8 din.
Opo.
Bakit?
Malapit na din ako mag-9 kasi malapit na yung birthday ko.
Bakit parehas kayo ng edad kung magkapatid kayo? Parehas kayong 8, tapos ito 6, tapos yung bunso,
Opo. 2.
ha?
2.
2. Ay, ba't buti alam mo, no? Ang gagaling naman ng magkakapatid. Ba't magkaiba yung tsinelas mo?
Nawala po yung isa ko.
Ah, nawala yung isa. Ikaw, ate, anong nangyari sa tsinelas mo?
Nasira.
Sira na, patingin. Ha? So, oh, sira na. Patingin, patingin. Ah, nasira na.
Patingin po.
Ginagamit mo pa rin.
Gusto niya kasi walang tsinelas siya. Iisa lang.
Ah, nag-iisa lang yan, kaya ginagamit pa rin. Huwag mo ganyan para hindi masira, masaktan yung paa mo. Okay lang kayo dito, hintayin ko lang yung mama nyo, ha?
Opo.
Huwag kayong matakot sa akin.
Opo.
Hindi kami masamang tao. Hmm? Namimiss nyo na ba yung papa nyo?
Opo. Lagi namin po kinakausap.
Pag dumating ang papa... Ha?
May kinakausap namin yung papa namin sa cellphone.
Anong sinasabi nyo sa papa nyo?
Sabi namin, namimiss ko na siya.
Tapos?
Tapos ano, pumunta na siya dito para meron na sa amin magbabantay.
Ay, andito po kayo pala, sir.
Ay, oo. Bamauntog na. No. Pasensya ka naman, pumasok na kami.
O, sige, sige lang.
Kasi dumating kami, itong mga anak mo na datnan namin.
Oh.
So, pasensya ka na. Saan ka galing?
Bumili po ng gatas ng bata dyan lang po sa labas po.
Ay, yan binili mo?
Saglit lang. Opo.
Oh, bakit maliit lang? Patingin.
Ito lang pong ano, eh, kinaya ng pera ko po.
Ha?
Ito lang po yung kinaya ng pera ko.
Ay, hanggang kailan niya
Hanggang bukas lang po.
hanggang bukas. Tapos bukas bibili ka ulit.
Opo.
Buti okay lang, okay lang na iwanan, bantayan ng anak mo, kaya?
Opo, saglit lang naman po ako binilin ko po.
Ah, binilin mo.
Opo.
Oo. Kasi pasensya ka na, pagdating namin dito na pag-usap ako, nakilala naman nila ako, sinilip ko na yung anak mo.
Opo. Opo.
Okay naman.
Opo.
O sige, silipin. Okay lang.
Opo.
Silipin mo muna, tapos labas ka dito para mapag-usap tayo.
Opo.
Sige, sige. Yan mga kababayan, oh, tignan nyo nadatnan, wala yung nanay. Bumili pala ng ano, gatas, pero yung twin pack lang. So, nakakaawa naman mga kababayan yung sitwasyon ng mga bata dito. Ayan. Sige, upo ka dyan, te. Baka mauntog ba ano yung bata? So, yan ang pinapadidi mo sa kanya?
Opo. Minsan po yung birch tree.
Birds tree. Ah, sige, ate.
Opo, kung hanggang saan po kaya ng pera ko.
Oh, idikit ko muna to, ha?
Opo.
Okay. Ay, sorry. Ayan. Buti hindi siya umiiyak.
Hindi naman po, pagbusog naman po siya.
Ah, pagbusog. Kanina pa kami dito, naipag-usap ako sa mga anak mong babait ng mga anak mong gaganda pa.
Hindi ko po namalayan. Ano po, pamangkin po ng asawa ko po yan. Ako po nag-aalaga sa kanila po.
Ah, alin yung dalawa?
Opo.
So, ilan ang anak mo?
Tatlo po.
Asaan na yung mga tatlo?
Yung isa panganay ko po, ano po, kinuha ng hipag ko po, yung may-ari ng bahay po.
Bakit kinuha?
Sila po nagpapaaral.
Ilang taon yun?
13 po.
Ah, ito anak mo rin to.
Opo, yan ang anak ko.
Yan, halika kuya, dito ka. Napakabait ni kuya. Siya magaling mag-alaga, ano? Ano pangalan ni kuya?
Imar po.
Emar.
Imar.
Emar. Emar, may dala kong ano, asan na yung dala nating gatas? <clears throat> Ayan. Kasi, pasensyahan mo na tong dala ko, Nay, ha?
Opo.
May dala akong mga sabon, toothpaste, tsaka mga shampoo. Ayan, oh, ang daming sabon. Pasensya na kayo, ito lang nakayanan ko. Importante kasi ito, yung gatas ng bata.
Opo.
Pwede ba to?
Opo.
Okay yan? O, sige. No? So, dito muna.
Opo.
Ang galing-galing naman mag-alaga ni Emar ng kapatid.
Maraming salamat po.
Bakit? Marunong ka na? Ang galing naman ng bata na to. Nakakabilib naman, no? Maaasahan na.
Ilang taon ka? 8? O, kaya pala 8 din yun. Akala ko kanina magkakapatid. No?
Magpipinsan po.
Magpipinsan. Kaya sila naiiwan dito. Ikaw nagbabantay.
Opo.
Sabagay, hindi naman na ano. Tapos kawawa man na si ate, sira na yung tsinelas.
Pag ano po, pag naglalaro po sila, mawawala na yung isa.
Mm.
Kahit buo pa, yan. Bato-batuan sila, wala na, mawawala na po yung isa. Yung problema mo na naman, yung pambibili mo na naman ng tsinelas po nila.
So, kumusta naman na yung asawa mo ate? Mula nung nagpunta kami dito, ano na ng balita?
Medyo okay naman na po, na humingi na po ng pasensya sa akin, sa iniisip niya po. Kasi po, napanood niya po yung vlog niyo po na nanggaling po kayo dito po.
Nagkausap kayo? Oh, tapos?
Ano po, sabi niya, sabi ko, pakinggan mo maigi bago ka po mag-react, sabi ko.
Mm.
Kasi tingnan mo naman yung sitwasyon ko dito ay, tsaka sa sitwasyon mo sa malayo, sabi ko. Eh, mahirap din yung bata. Kung pag kinukumbulsyon po siya, wala akong katulungan, di ako makatakbo agad sa ospital pag ganun. Eh, yan din ang kinahihirapan ko pag ako lang din mag-isa po.
Nahihirapan ka talaga pag mag-isa ka.
Opo. Hindi ko po alam kung anong kakapahin ko po, lalo pag kinukumbulsyon po yung bata.
Madalas ba mag-convulsion ang bata?
Pag ano po, taglamig, ganun. Kinukumbulsyon po siya. Tapos yung problema po namin ngayon, tumawag na rin po yung asawa ko, pinapauwi na rin po.
Ate, pwede ba ilapag muna natin para mapag-usap tayo maayos? Kaya bantayan doon?
Opo.
So, okay lang si baby doon.
Opo.
Yeah. So, ano nangyari? Uuwi na yung asawa mo?
Opo, bukas daw po uuwi na kasi tinawagan niya na po kami.
At tinawagan na niya kayo.
Dito na. Opo.
Paano yon?
Dito na lang siguro po maghahanap ng ano para may kapuwang po ako sa bata.
Oo, mas maganda nandito na lang at least. Nakikita niya kung ano yung hirap na ginagawa mo para hindi na siya mag-isip, no?
Opo.
Alam mo, kahit nandito lang naman sa probinsya, kung masipag ka talaga, marami na pagkakakitaan, makakaraos at makakaraos, no?
Opo.
Alam mo ate, ano yung pangalan mo ulit eh?
Amy Jean po.
Mjin, Ate Mjin. Kaya kami pumunta rito kasi may mga nakapanood ng upload videos natin dahil may mga kababayan tayo na nag-share, no?
Opo. Opo.
So, eto yung mga taong nagbigay. Mga kababayan, Ito yung ibibigay ko kay Ate MJen. Ito po'y tulong na ipapaabot sana doon sa mag-aama na nadaanan ko. Actually, binigyan ko naman sila ng 10,000. So, nung napanood nila yung video na yon, nagbigay sila ng pera. So, sabi ng mga sponsor, ibibigay ko daw sa kanila. Pero, 3 times ko na silang hinanap, hindi ko pa rin sila nakita. Tapos, nag-live po ako na ipinaalam ko sa mga sponsor na hindi ko na makita yung taong gusto nilang padalhan. So nagsabi naman na sila na bahala. Gusto ko sana ibalik sa kanila pero sabi sa akin is wag ko na raw ibalik. Ibigay ko na lang daw po sa mga tao na mas nangangailangan pa. Bahala na daw si Daddy Frankie. Kaya naman si Nanay MJen ang nakita kong mas nangangailangan, kaya sa kanya na ko na lang ibigay. Pero wag po kayo mag-alala mga kababayan, dahil yung mag-aama na yon, isang pamilya na yon na from Mindanao, na nakipagsapalaran dito, sakali man po na makita ko sila ulit at tumupad sila dun sa usapan kasi binigyan ko ng 10,000, hingiin nila is pampagawa ng kariton, basta nakagawa sila ng kariton is ibibigay ko pa ulit yung pera para sa kanila. Sa ngayon, ibibigay ko muna na kay Nanay MJen para makatulong po mga kababayan. So, Nay, ito galing sa Chicago, USA, anonymous donor, no? Nagbigay siya ng 5,000. So, pakihawak, Nay. 1, 2, 3, 4, 5,000. No? At hindi lang yan, Nay.
Po, ma'am.
Meron pa galing kay Rose Malate. Ayan, mayroon din siyang binigay na 5,000. So, 1, 2, 3, 4, 5,000. At syempre, meron din tayong kababayan na nakapanood from Dagupan City. Ito po ang kanilang team, DWAD Alumni. Ayan, nagbigay sila ng 2,500. Ayan, so total of 12,500. Ayan, sana makatulong yan sa'yo, Nay. Sana maibigay mo yung pangangailangan ng iyong anak.
Po. Maraming salamat po sa mga nagbigay po ng tulong po nila. Kasi po, di ko rin po alam gagawin ko po ngayon eh, dahil pinauwi na po yung asawa ko po. Wala na rin po siyang trabaho dito. Actually po, nung pumunta kayo po dito, nagpapasalamat ako kasi yung anak ko po nung Martes, ano po, kinumbulsyon po siya. Tsaka may pambili po ng gatas niya po at tsaka ano po, gamot niya po. Kasi napanood niya po yung ano po, Daddy Frankie, yung Yung upload niyo po. Nagpapasalamat po ako kundi dahil po doon po, hindi po siya matatauhan po eh. Sa hirap ng buhay po namin ito, pag ano, hindi ako makalaba. Noon po nakikilaba-laba po ako, naglinis po ako ng bahay. Nagpapa-extra-extra lang po.
Anong napanood niya yung videos natin, nakapag-isip ng tama yung asawa mo.
Opo.
Oh, tama yun. Pag-usapan nyo lang, gaya ng sinabi ko sa'yo, kausapin mo siya ng masinsinan. At pag nandito siya, ipakita mo kung ano yung ginagawa mo araw-araw.
Opo. Opo.
Mararamdaman niya kung gaano kahirap. Huh? Basta lagi nyo lang pag-uusapan maigi, pag-usapan mabuti kung ano yung nakakabuti para sa inyong mga anak.
Opo.
Wala rin na magtutulungan kundi kayo lang.
Opo.
Kayo lang dalawa.
Opo.
No? Basta kung ano man yung pagsubok na darating sa atin, laban lang, mag-pray lang tayo.
Opo.
No? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, nung muli po ay nagpapasalamat ng lubos si Daddy Frankie dahil po sa inyo ay nakatulong tayo sa ating kababayan, no? At sana hindi po kayo magsawa sa pag-abot ng tulong sa atin, lalong-lalo na sa mga nag-sponsor ngayon. Maraming maraming salamat po. Chicago, USA. Hindi na po siya nagpabanggit ng pangalan. Ayan. Bigay ng 5K. Kay Ros Malate, nagbigay din po ng 5K. At kay Ma'am Virginia, USA. Dating taga-Dagupan, DWAD alumni. Ayan, maraming maraming nagbigay ng 2.5. Maraming maraming salamat po sa inyong tiwala kay Daddy Frankie na kahit hindi nyo po ako lubos na kilala, nakilala nyo lang ako sa social media, ay pinagkatiwala nyo sa akin ang perang pinagpaguran ninyo. Ayan, kaya malaking karangalan para kay Daddy Frankie at masaya ako na naibigay na natin kay ate. Ano? Kaya shout out po sa lahat ng mga kababayan natin na OFW, mga kababayan natin na sa ibang bansa. Lalong-lalo na sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Ayan, thank you, thank you so much. Ate, anong masasabi mo ngayon nakatanggap ka ng blessing? Ito, may mga...
At nagpapasalamat po ako sa inyo at saka sana habaan po ng buhay niyo ni God. At sana po yung mga tumutulong po kay Daddy Frankie, tiwala po, legit po talaga po siyang tumutulong sa mga mahihirap. Siya lang po yung talagang inaasahan ko po ngayon at binigay ng Panginoon. Nagpapasalamat ako unang-una po sa Panginoon, tsaka sa inyo, Daddy Frankie, at tsaka sa mga nagbigay po, nag-abot ng tulong po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kung wala din po kayo, wala din kami. Siguro, di ko po alam kung ano po kakainin po namin.
Dahil wala na po trabaho yung asawa ko po eh. Tsaka may anak po akong ganyan pa. Di ko rin alam po kung saan namin kukunin ang kakainin namin. Eh, nagbibigay din yung kapatid ng asawa ko din para sa mga anak niya rin po. Kaso nga lang po, talagang kulang po talaga. Pinagkakasya lang po namin talaga. Lalo ngayon eh, tumawag na po yung asawa ko, uuwi na rin po daw, wala nang trabaho daw.
Bakit nawalan ng trabaho?
Madalang na po silang babiyahe po eh.
Oh, yun naman pala, madalang ang biyahe dito, maraming mapapasukan.
Yung ano po, kikitain lang na po niya, pambayad lang po ng apartment lang po, tsaka sa pagkain lang niya daw.
Oh, so dito na lang, no? At least magkasama na kayo, ha?
Opo. Opo.
Sige, kaya nyo yan. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Ayan, God bless po sa atin lahat. Bye-bye na po tayo, Nay. Thank you po.
Thank you po.